Minsan, hindi gumagana ang aking auxiliary fan motor. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question related sa auxiliary fan motor at may pagkakataon daw na hindi gumagana yung kanyang auxiliary fan motor. Okay, sa normal operation niyan, ano, pag naka-off ang aircon ng inyong sasakyan, eh normally nag-o-on and off talaga yan. So halimbawa, scenario lang is 5 minutes siya na mag-o-off, 1 minute siya na mag-o-on, then 5 minutes ulit siya na mag-o-off, then 1 minute na mag-o-on. So ganun yung sistema niya, no? Pag patay ang aircon, usually on and off yan. Okay. Now, dito naman, pag naka-on naman ang aircon, ang normal operation niyan, depende ano kung may high and low yung iyong auxiliary fan motor. Pag naka-on ang aircon, usually naka-low. Then, pag nag-engage yung compressor, tsaka mag-high. Then eventually, bababa ulit. So on and off din siya, high and low din siya. So that's the normal operation ng isang auxiliary fan motor. Kumbaga, talagang normal naman na on and off yan. May mga pagkakataon pa nga, halimbawa from cold start, tapos nakapatay yung aircon, minsan inaabot ng mga 20 minutes bago nag-o-on yung auxiliary fan motor. Actually, isang indication din yan, halimbawa, nagpalit ng radiator, nagpalit ng auxiliary fan motor, hindi pa talaga ino-on yung aircon. Then hinahayaan na mag-on yung auxiliary fan motor to confirm na nag-work talaga yung auxiliary fan motor, ano. So ganun lang naman mga paps, kung doon sa tanong is kung normal ba yon, normal lang, walang problema. Ang isa sa mga posible lang na kung sakali man na luma talaga yan at nag-intermittent, yung tipo nag-overheat na yung sasakyan mo, eh hindi pa rin nag-o-on yan, eh well, baka may problema na nga yan, ano. Pwedeng carbon brush yung problema o pwedeng yung bearing. So isa sa mga way dyan is kung sakali man na ayaw gumana, halimbawa nag-overheat na pero ayaw gumana, pwede mong itap yan o katukin mo yung iyong motor. Baka naman yung kanyang carbon brush is manipis na o stuck up na, kaya hindi gumagana yung auxiliary fan motor. Just a reminder, no, pag kayo ay magpapalit ng auxiliary fan motor, as much as possible, original ang ipapalit ninyo. Avoid ninyo yung replacement kasi may mga pagkakataon na pag replacement o yung motor na nilagay ninyo ay mabagal tumakbo, pwedeng hindi lumamig ang inyong aircon, especially pag stop and go situation yung traffic, ano. At may mga pagkakataon din pag pangit yung iyong auxiliary fan motor na naikabit, pwedeng kainin yung iyong blade, pwedeng tunawin pag yung kanyang Yung kanyang bearing ay nagka-problema, iinit yon, tutunawin yung blade ng inyong sasakyan. So, sayang lang, no? Kaya yun mga paps, no, kung sakali man, ano, sa auxiliary fan motor, as much as possible, original. Normally, ang auxiliary fan motor pala, it will last more than mga 80,000 kilometers. Okay? 80 to 100,000 kilometers. Pwedeng ma-less yan kung sakaling babad na babad sa traffic ang inyong sasakyan. So yun mga paps, no, yung regards doon, kung normal lang ba na nag-on and off ang isang auxiliary fan motor? Yes, especially kung naka-off ang aircon. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.